Hello po mga idol, good morning po sa ating lahat. Ayan, so dito tayo sa ating palm oil na uh, area. At saka medyo masakit po sa bilang isang farmer na ma-visit yung isang uh, yung mga pananim mga idol na, na ganito nangyari oh. Yan, parang na herbicide po mga idol yung ating mga tanim. Grabe oh, saging natin. Yan, senyorita na saging, wala na. Yan, nakakalungkot po yan sa mga idol dahil po sa matinding tag-init. Ayan. Ay. Kahit po yung mga damo na po is namatay na po mga idol dito sa ating area. Ayan, kahit magdilig pa po tayo ng once a week, hindi pa rin kaya yung ating mga, tingnan natin oh. Mga avocado natin, namatay na po yan dyan sa lahat mga idol. Para nag-herbicide na po dito na area. Yan ang avocado natin. Yan, dyan banda medyo okay-okay pa. Yan, hindi na talaga kinaya ng ating avocado. Sorry talaga. Yan, kahit magdilig po tayo, ayan, hindi pa rin kaya sa sobrang init mga idol. Siguro ang pagdilig talaga is everyday. Yun nga lang, wala tayo dito, medyo malayo. Yun, simpidak natin, no. Rest in peace sa ating simpidak. Yan, wala na talaga. Yan, ito lang pinakamahal nating simpidak. Every punta natin dito, yan is dinidiligan natin. Yan, kahit yung mga makahiya, yan, surviving. Pero malapit rin mag-give up. Yan, dito, wala na rin yung ating avocado dito, namatay na. Yan, yung ibang avocado, about to die na rin, oh. Yan, ganon din yun, oh. About to die na rin yung avocado. Yan, nagpapa-harvest po tayo ngayon ng ating palm oil tree. Ayan, oh. Yan, African oil po yan tawag namin. Wala na talaga mga idol. Patay na patay na talaga yung damo. Sobrang kapal ng damo dito pero wala na. Yung mga saging natin, goodbye na rin. Yan, wala na talaga. Yan, avocado natin, nalaglag na. Uy! May tae pa ng kambing. Ayan. Nakapasok po yung kambing dito mga idol. Yan, wala na yung mga saging natin. Yan, masakit po talaga bilang isang farmer na makita yung uh, mga pananim na ganito ang nangyari mga idol. Pero wala tayong magawa dahil ganito yung kalikasan ngayon. Yan, hindi rin natin ito malagyan ng water pump dahil uh, hindi ano yung area. Ito, wala na oh. Sayang, ganda pa naman ng mga giant avocado na yan. Yan, at saka ang pinakamamahal nating simpidak mga idol. Sobrang laki na ng simpidak, kinain lang po ng kambing. Ito oh. Yan, kanina lang po siguro to. Mataas na po ito siya mga idol oh. Ganyan na siya kataas oh. Ito lang yung pinakamalaki kong simpidak na natira. Yan, wala pang may na ano, kinain pa ng kambing at saka pinutol.
Yan. Pero hindi kasalanan yun ng kambing mga idol. Yan, tuklasin natin dito yung may kasalanan mga idol. Yan, kasi nakabarbed wire po ito siya paikot yung ating area. Yan, at saka hindi po talaga nakakapasok yung kambing dito since nagpa-start tayo ng tanim. Yun nga lang ang problema po mga idol. Yan, dahil sa matinding tag-init, yung katabing lote natin dito mga idol is nagsunog. Yan oh. Nagsunog po dyan siya sa labas. Yan, ito yung kanyang sinunog. Oh. Pumasok yung sunog dito sa area natin. Yung ating barbed wire, ganyan po siya mga idol. Oh. Barbed wire natin, ganyan. Yan, nilagyan pa po natin ng twine para hindi po makapasok yung kambing. Ngayon, nagsunog siya dyan, oh. Magaling natin kasama dyan or sino man nagsunog dyan na katabing area natin. Yan oh. Umabot dito yung sunog oh. Yan. Sa loob ng area natin. Ang nangyari, yung mga twine na nilagay natin nasunog. Yan oh. Hindi man lang niya inano yung apoy habang pumapasok yung apoy dito. Kaya nangyari, pumasok po yung mga kambing dyan. Yan. Kaya napakasakit. Yan mga idol. Na makita yung tanim mo, ay simpadak natin, about to die, na unti-unting namamatay sa init. The same time, makita mo pa talaga madatna na kinain pa talaga yung kambing. Yan. Double murder ang ating mga tanim. Yan. Grabe talaga. Nakaka-depress po magtanim. Yan. Wala na rin yung avocado natin, no? Bagong tanim natin avocado. Yan. Galing pa to kay Ma'am Lani sa Misamis. Yan. Galing pa po ng Misamis yung avocado natin. Wala na rin. Namatay na po mga idol. Yan, yung ating musangking. Yun yung unang mga namatay yung musangking natin. Ngayon is sumunod yung ating mga Malaysian Jade na ito, rambutan. Wala na rin. Yan, grabe, nakakalungkot po talaga mga idol. Grabe, sobrang init po kasi sa panahon ngayon. Yan oh. Malaysian Jade natin, nagdilig po tayo. Sana wag kang mamatay. Yan, ito yung ating harvest ng palm oil. The same time, yung mga seedlings na hindi pa natin itinanim. Yan, dito po mga idol, oh. Kinain din ng kambing. Ito yung Malaysian Jade natin. Ito yung latex free na langka. Galing kay Doc Pamplona sa Kabacan. Tsaka galing T'boli din tong ating giant na Gu- guava apple. Wala, guapol man tawag dyan. Wala na ring ano, wala na ring udlot. Kinain ng kambing. Ayan. Sayang. Ayun, sayang talaga ito yung simpidak ko. Sobrang ganda ng tayo niyan pero wala na. Dahil lang sa kambing. Kung hindi sana nagsunog yung ating katabi at saka hindi nasunog yung ating mga tuwa, hindi pa nakapasok yung mga kambing dito. Yan, kung saan pa yung buhay na natira, yun pa yung kinain ng kambing. Yan, pero marami din tayong namatay. Oh. Yan, oh, namatay na rin yung ating mga abukado. Ayan, oh. Ayan. Abukado natin namatay. Wala na rin. Yan yung mga saging natin dito sa gilid, surviving. Iwan ko kung magbunga pa ito. Yan, harvest tayo. Shout out Yak Yak! <laughs> Ating harvester. Ayan oh. Ayan ang ating mga saging malnourished at dehydrated na rin. Oh, parang mag-symptoms na siya ng Panama oh, dahil lang sa yellow oh. Pero dehydrated po yan siya mga idol. Ay, grabe. Yan oh. Wala na. Yan, dito yung katabi natin na nagsunog sa ating ano siguro. Hindi lang natin nakita, pero ang sabi ng katabi natin sila daw. Pero sige lang. Hindi naman kasalanan ng kambing yun. Ayan, medyo nakakalungkot talaga mga idol. Ayan, masakit sa katawan, masakit sa dibdib na makita yung ating mga pananim na nasira, namatay dahil sa matinding tagtuyot. Ayan, although nag-ano po tayo, nag didilig eh, hindi pa rin kaya. Grabe talaga, sobrang tagtuyot. Yan, dito po tayo sa Kindra Misulan, Sultan Kudarat. At the same time mga idol, yung ano din po, yung kambing na pumasok. Yan. Naka-depress. Grabe. Yan yung mga saging natin dito. Ay. Yung sa katabi natin dyan, dito sila nag-harvest. Yan. Sayang na sayang. Wala na talaga, para nag-herbicide lang oh. Iwan ko kung makarecover pa yung mga saging natin dito mga idol. Wala na talaga oh. Ay, kawawa. Gusto ko kayong i-save pero paano? Ayan. Hindi enough ang isang dilig weekly para sa inyo. Ayan. Wala. Ayan. Hindi na yan talaga magbunga. Ayan. Antay na lang tayo ng La Nina sa pagtanim. Bawi na lang tayo sa La Nina ha, mga saging ha. Antayin nyo lang. Wait, hold on muna kayo. Yan. At least makakaabot pa kayo sa La Nina. Yan, bawing-bawi, abunuan ko ng napakarami.
Ayan, yung mga palm oil natin na bagong tanim din oh. Nagyayelo na yan mga idol oh. Yan, pero kaya po ng palm oil. Yan, walang wala na talaga. Grabe oh. Wow. Sobrang sakit talaga. Ayan oh. Namatay na yung ating mga tanim dyan. Wala na. Wow. Nakaka-depress. Ayan mga idol. So please do comment sa mga kapwa nating farmer na na ano din yung mga pananim na damage din dahil sa matinding tagtuyot, sinabayan pa ng El Nino. Ayan. So bye bye muna mga idol. Ayan, tutulong po muna tayo sa pag-harvest. At the same time, ikutin muna natin yung ating yung mga pananim natin na na-damage. Ito, gaya nito. Sana wag pa kayong mamatay. Ayan, sayang. Sayang talaga. Wala na. Yan, patay na rin yung mga damo dito. Shout out Sunny Boy, taga-harvest natin. Ayan. So sa ngayon, I think nasa seven pesos na yung kilo ng uh, palm oil dito mga idol. Ayan, isang piraso mga sa sampung piso siguro yan. Ang ah, sampung kilo. So kagaya nito, kung umabot po to siya ng sampung kilo, seventy pesos po ang bili niyan. Yan yung mga palm oil. So at least itong palm oil po mga idol, ito yung parang passive income sa farming dahil once mo lang siya tinanim, thirty to forty years na yung pag-harvest mo every two weeks po mga idol. Yan, and then yung pag-abono nito siya is every six months lamang po. At saka walang masyadong sakit. Sakit lang nito is tigi, yung makati na color green. Pero walang effect po yun sa bunga ng ating mga uh, palm oil. Yan oh. Walang effect, maganda po yun siya. Kahit mayroong ganon, resistant po yung palm oil, hindi siya apektado. Kaya, kaya walang mga insecticide dito sa palm oil. Yan, ganyan lang po siya. Kahit tag-ulan, yan, sobrang ganda rin po ang tag-ulan sa palm oil tree dahil uh, pabor sa kanila. Yan. Kahit mabasa yung punuan nila, okay din. Sa tag